At dahil marami ngang naku-curious kung ano nga bang prutas yung nakapaligid sa amin, kaya ayun, nag-video na lang ako konti para mapakita ko sa inyo yung iba. Pero bago ang lahat, samahan niyo muna kami magpakain at magpastol ng baka. Kailangan kasi kuhaan ng pagkain yung baka tsaka painumin ng tubig kasi tuyong-tuyo na yung mga damo at wala silang mainom. Nagpasama nga lang ako sa dalawang gwapong to. Bali, dahon ng mais nga pala yung pinapakain namin kasama na yung bunga. Tapos ayun, isa-isahin ko na yung mga prutas na nandito sa paligid namin. Meron nga pala kaming iba't ibang klaseng saging. Tapos yung sarguelas namin nagbubunga na rin. May mais nga rin dito, tsaka di ko alam yung tawag sa isang to. Pero sabi nila kapag nahinog to, kinakain daw to. Comment nyo na lang guys kung anong tawag dito. Nakalimutan ko kasi eh. Tapos ayun, marami din palang puno ng sampalok dito. Isang puno nga lang yung kinuhaan namin ng sampalok pero sobrang dami na naming nakuha. Pwede na nga to pang benta eh. Kaso nga lang sobrang asim. Yung isa kasi wala nang bunga eh. Tapos meron din pala kaming kamatsili or damorte sa Ilocano. Ayan, nagsungkit na nga lang ako, hindi pa hinog no. Then syempre, hindi mawawala yung bayabas sa amin. Ang lalaki kaya ng bayabas dito. At yung saging naman na yan, kaka-harvest lang yan kahapon.